Sa gitna ng papalapit na mga bagyo at patuloy na hamon ng panahon, lalong pinaigting ng ating mga kasundaluhan ang kanilang kahandaan sa pagtugon sa sakuna. Mas pinatibay ang kahandaan ng ating Search, Rescue and Retrieval teams sa harap ng mga bagyong dumaan at paparating. Isinagawa ang iba't ibang pagsasanay at koordinasyon para mas mapaigting pa ang kanilang kapasidad sa panahon ng sakuna. Narito ang ulat ni Pressure Madrid.
Sa patuloy na banta ng masungit na panahon at sunod-sunod na bagyo, mas pinaigting ng Search, Rescue and Retrieval Teams ng 7 Infantry Kaugnay Division ang kahandaan upang matiyak ang mabilis, maayos at ligtas na pagtugon sa panahon ng sakuna. Nagsagawa ng pre-disaster risk assessment ang mga SRR units, katuwang ang mga lokal na pamahalaan upang matukoy ang mga lugar na may mataas na banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Bahagi rin ng paghahanda ang mga pagpupulong at refresher training para sa mga kasapi ng WASAR upang masigurong handa ang bawat isa sa aktwal na operasyon. Naipwesto naman sa mga piling lugar ang mga rescue boats, flotation device, communication equipment at iba pang gamit para sa mas mabilis na development kung kinakailangan. Ang Search, Rescue and Retrieval o SRR ay isang espesyal na grupo na sinanay para sa mga operasyon sa gitna ng malawakang pagbaha, malalakas na bagyo at iba pang uri ng sakuna. Samantala, patuloy na nakaalerto ang mga SRR teams mula sa iba't ibang line units ng 7ID. Mahigpit rin ang koordinasyon ng pamunuan ng Kaugnay Division sa National Disaster Risk Reduction and Management Council at iba pang ahensya ng pamahalaan upang mapanatili ang kahandaan sa mga inaasahang kalamidad.
Sa gitna ng pabago-bagong panahon at patuloy na banta ng kalamidad, nananatiling matatag ang kasundaluhan sa pagtugon. Handa sa anumang oras at anumang sitwasyon. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Fresher Madrid, ang inyong pamilyang kaugnay.